Guys, makalat ngayon yung tindahan namin. Ayan oh. Kasi may bago kaming ahente. Gardenia. <laughs> So, yun naman ay matagal ko ng ahente sa Cavite. Pero ngayon lang kami nagkaroon dito sa ano, sa Batangas. So, kinuha namin dito yung pinaglalagyan ng Gardenia namin sa Cavite. So, ayan, nililinisan ng kapatid ko kasi meron na kaming ahente ng Gardenia. So, ayan yung mga tinanggal. Pinagkatanggal namin doon sa divider na yon. So, ang ilalagay na, ito yung iba. So, ang ilalagay na namin din, ayun talagang, ano, ayan na ang barya.
Oo, maingay talaga dito ako makita sa may
<laughs> Magkano yan, sir? Ah, naka.
420.
Ayun, tumama ng huwit. 424? Magkano to? 1.3. So, ayan, meron tayong dumating ditong mga barya, guys. So, papakita ko sa inyo, guys, yung aming tinapay na deliver. So, isa pa lang naman yun. Kasi isa pa lang kinuha ko dahil bago pa lang kami dito na mayroon. Ayan. Ayan yung ating Gardenia. Ano pa lang, isang tray pa lang ang aming in-order. So, ito nililinisan pa ng kapatid ko kasi nga masyadong malikabok. Ayan, ilalagay na natin yung talagang dapat na nakalagay dyan. Ang tinapay na Gardenia. So, itong ibang tinapay na ito, siguro naman hindi ito malalamnan lahat ng tinapay na Gardenia. So, itong ating mga tinapay, hopya, ay doon natin ilalagay na rin para sama-sama yung ating mga tinapay na paninda, 'di ba? So, yan, napakalat ka, pakakalat. At natutuwa naman ako at napuntahan na tayo ng ahente ng Gardenia. So, ayan, napakakalat. At yun guys, <laughs> is, ano, itong, ano pala, ito, mga BO yan ng, ano, Jack and Jill. So, chinek na yan ng ahente kanina at papalitan na next deliveries.
Boy, papalalabas sa akin pag-deliver, papadala yan.
Papadala yan sa deliveries. So, ayun. Bibigay lang yan sa ating deliveries. Sa susunod, sa Sabado ata ang deliveries niyan. So, napakakalat, oh. Ayan. Okay lang yan makalat. Mamaya maaayos din yan. So, dito ay maluwag. I-adjust na lang natin. At titingnan natin kung anong ating mailalagay dito. Ayan. So, ayan. Magre-renovate tayo. Ano, tapos na?
Sabi ni Kuya Etit, pwede sa kapunta mo, bili mo ako ng break.
<laughs> Nakapula eh, na kayo magde-date. Ilagay mo na ang tinapay. Ako na lang maglalagay. Ako, ikaw mag-video. Uy. Ikaw mag-video, ako maglalagay.
Ah. Yan, ayaw po niya akong i-video. Ayan, huwag ka malikot. Ayan, ayan, ganyan lang. So, ayan. So, nakakamiss din itong ating Gardenia. Kasi, okay, kabenta-benta na siya. Ikat mo nga siya. Tapos, ayan mga kasari, i-display ko na itong aking delivery sa Gardenia. At ng mga hopya at mga tinapay ay dito ko na rin nilagay para sama-sama ang ating mga tinapay dyan sa cabinet na iyan. Ay divider. So yung divider na yan ay galing pa sa Cavite. So ngayon ay malalagyan na natin ng Gardenia. So dati doon ay punong-puno yan ng Gardenia. Kasi nga napakabenta ng Gardenia doon kahit tabi-tabi kaming meron. So ayan ay magta-try lang tayo. Kasi nga nandito tayo sa palengke. So sana ay bumenta rin yung ating Gardenia product. Pero kahit paano naman ay may nagtatanong nito pa isa-isa din. So pag nalalaman naman ng customer na meron tayong paninda ay bibili, mapapansin rin nila yung ating panindang Gardenia. So nakakatuwa lang kasi namiss ko rin to. So dati ito ay kumpleto kami dati nito. Meron kaming new bake at saka yung may mga flavor na ano na tinapay. So ang ating chichirya ay kulang-kulang na guys kasi nga wala pa yung ahente namin ng ano, Jack and Jill. So nag-resign kasi yung ahente, so kulang-kulang ang ating stocks. So ayan guys, dumating din yung deliveries natin kay CPC. So ay yung CPC ay yung mga dilata. Ay ang Argentina, corned beef, mga 555, Century, Angel. So ayan, inaayos ko na dyan ang ating mga dilata. At pinagsama-sama ko na para mas mabilis isalansan dyan sa lagayan ng ano, ng mga dilata. At bukod din, ito ay sa CPC rin. So doon din ako umorder ng yan. Ay ito naman sa Ultimate. So ito ay parang grocery siya din, na kompleto naman din, parang pure gold. So marami tayong nakukuhanan ng mga paninda. So ayan guys, ang aking i-share ngayong araw. At salamat po sa inyong panonood. Sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan, ingat po kayo mga kasari. Bye-bye! Thank you!